Nasaan na? Ang laki aba.
Aba, hindi pa nga haba.
Ano na tayo? Alis na,
Doon na, doon na.
Aldrin!
Ah, cobra nga yan.
Kakatakot ano.
Cobra, nakabuka yung ligay.
Cobra nga.
Walang yan.
Ay, pa man doon ay ginanon yung plywood.
Namamasok ay ano.
Oh, nakabuka pa ang ligo.
Doon sa labas na, sa kalsada, lagi.
Teka, nalaglag na tatay.
Wala naman din eh.
Bali may pumasok na pong ahas.
Tatay, hindi nga. At doon nga. Diyan nga. Diyan nga na maybay sa tabi.
Kakatakot.
Diyan sa tabi nga na maybay, kita ko.
Cobra ba? O ano ba?
Kakulay nung kay Andun damit. Nakaganyan kalaki.
Almoranin.
Kakulay nung damit ni Andun.
Malaki na kaya?
Oo nga, malaki na nga.
Teka tatay.
Almura, ano tita? Almura, ano?
Malaki na.
Saan pumasok sa loob?
Ay, di nga na mamaybay, kita ko.
Ha?
Ay, nawala na, baka doon na.
Hindi, pag napapanood mga purple, mga ganun.
Naroon. Ay, pag wala, pag yun ay walang pag may lalabasan doon, ay yun ay nakalabas.
Hindi Ay, ano yun? Yung set mo, pinag-aan ba? Nakita mo wala almura.
Wala lalabasan.
Mga pala, mga python.
Walang lalabasan.
May ilaw ba kayo? Ilaw. Ay, mga butas pa man din pala oh.
Papasita naman ng...
O ay mga butas ay.
Ay, si Tito Aldrin, oh.
Bakit?
May ahas nga.
May plywood ba sa inyo?
Malaki?
Uy, kasing laki nga nung kahoy, namamaybay nga ang papaganon ay.
Yung camera ha.
Ay, nawala na.
Ay, hindi ko alam kung may butas ay doon na maybay sa tabi.
Snake hunting.
Doon, sa tabi nung ano.
Aba, nakapasok dyan sa kabila.
Hindi ko nga din alam tatay, ay delikado.
Takot ako sa kabila.
Yun dapat ay anuhin.
Karina, labanan mo Karina, kaya mo yan. Char.
Di yan nga lang na maybay ay.
Basta sa ilalim pala nun, yun pala nun.
Ay, pumasok dito yan.
Ay, hindi ko nga din alam ay basta
Tanggalin kayo lahat ng plastic.
Yung kahon sa itaas, tanggal yung kahon.
Wag mong tuktukin ang itabi ko dyan pag natuklaw din yan ay.
Ahoy, Aldrin, baka ito ay...
Uy, paa mo ah.
Hinay na muna yung ano.
Kwarto na rin mo na imisin mo at pag sumuot din ay di lalo mawala.
Yung kahon, tanggalin mo yung kahon sa itaas.
Surprise!
Hindi karakarakas.
Hindi makakapag.
Baka nga mamaya ay may dinaanan palabas ay wala bang butas din sa labas?
Ay, narang nasa pader yata.
Wala naman. Uy, wala kaya din.
Ay baka nga lalo sumuot din ko Aldrin, kaya dapat pa rin ang bulabog. Ari harang pa rin. Tanggalin mo muna yung maliliit.
Ay, oo nga. Ba, yun nga maganda. Para may harang, hindi siya agad doon. Balik ka na.
Tatay, yung camera, baka matanggal mo.
Oo nga.
Habang, oh.
Manonood na lang ako ng vlog.
Dali, doon sa lungga.
Ayan, nakalong dun, oh, record. Aba, rinig mo.
Baka naman naandyan na sa loob ng cabinet.
Wala ba di ang butas?
Tanggalin kayo lahat ng plastic.
Ay, may butas pala rin. Baka na pala nakapasok na diyan.
Ah.
Lampasan pala ang butas dito.
Uy, baka naman nasa tagiliran pa. Ay, na yung flashlight, tate ami.
Abay, kinuha ni Ando.
Teka, teka, Aldrin.
Ayan ay pag walang butas, ay yan ay ano, makikita diyan.
Nasaan na yung spot? Nasaan na ka spot? Ayun.
Marami pa rin doon.
Ay, nakakatakot.
Teka, teka.
Ikay paupo-upo. Yung pala ay ano, kita ko kay Kibo-Kibo namamaybay diyan.
Tsaka itaas yan, dyan sa buwan na yun.
Ay, hindi ko nga tatay alam ay paglabas.
Ay, nakasuot na din sa pader, oh.
Nakasuot na di.
Gawa ng ako'y uupo.
Baka nandito.
Huwag mong tuktok ng talaga.
Ay, pare lumabas.
Uupo ako ay kita ko'y ahas.
Gigibain na lang ay arit pader. Nandyan lang yun ano.
Dito na yung pumasok.
Ah, wala, kita pa naman nila.
Yung kanina ba, di yan?
Oo.
Hindi pa nalabas dito.
Hindi pa.
Kaya mo din sa may silya, yung awanan, sa may TV.
Baka na din sa cabinet o kay sumuot. Ay, yan na may bay. Kita ko.
Eh, wala natin susuot ang iba, oh.
Ay, pala hindi.
Tawagan mo si ano? Si Baitan. Kaya basin daw siya.
Ayan, nandyan yung pusa. Nung ahas.
Ay, wala na masusuot ang iba dyan eh, oh. Yan, oh, luwag na luwag ay, oh.
Ay, di yan na may bay.
Hindi na nakapasok na din sa ano.
Ay, nakapasok na
Dito sa
Hindi naman,
iyon.
pader.
baka sa rep. Ano yun na daw, baka dito sa rep.
Ayun nga, tignan dun dito.
Ayaw nga po ka din yan, doon lalabas.
Baka lumipad pala pa simple.
Hina daw, hina, hina.
Ay, baka lumipad pala pa simple.
Ay, ganon-ganon nga. Ay, malaki ng ahas.
Ngi, batak. <laughs> Matagay sa Ate Krisa.
Saglit lang ba nakita natin, hindi ba nalabas?
Oo. Oo, tinawag ko kaagad.
Teka, teka.
Display.
Ba, pagkahirap naman pala, hindi kita.
Hindi din makapasok yun diyan. Dito lang talaga ang pasok niya.
Dito, lagyan mo natin sa wala.
Eh,
Wala yan dyan.
Baka mabasag lang yan.
Oh, pagkahirap naman pala nung gana rin.
Papatay iyon. Hindi aring, hindi nakakatakot pagtulog.
Ay, kaya pala. Ay, ari pala na may pagkadami din na ng daga. Yun ang pinupuntahan nun eh.
Wala, wala dyan.
Wala, hindi makapasok. Dito yun talaga, idol.
Hindi kita na din sa tabi niya.
Wala.
Ito angatin yung ano.
Nandito yun ay, butas-butas ito ay. Oh.
Yan ang aangatin, nandyan lang yun.
Baka sa loob pa, baka may...
Paano ko lang yun?
Ayan, bilas. Dapat
Baka naman nandun eh.
Nandito yung lang yun. Tagay.
naka-safety shoes daw daan.
Ay, hindi. Kita ko nga di ni namamaybay ay.
Wala ka na, kanina ka pa ba dyan? Di ba?
Ha?
Kanina ka pa dito.
Nagagawa akong yelo. Namamaybay ay di ni yung ahas.
Tao, tao, ano, yung mga
Baka pala naan din eh.
Ay, nakakatakot.
yung sa ako.
Saan naman agad doon naka...
Diyan, sa gilid-gilid niya. Diyan talaga hindi siya ang takbo ng isip, paparito
Baka naman.
Malaki, malaki na.
eh.
Kailangan.
Ano, kay nanay kayo ah.
Buti pa.
Nasa pader yan, diyan sa double wall. Butas pala yung double wall niyan eh.
Abay, saan kaya naman agad sumuot?
Ay, dito sa pader yan ate.
Ay, hindi.
Ay, delikado yun.
Dito na, dito yan. Ay, butas-butas oh. Eh, pag yun, sa butas yan, pumasok agad yan doon nakita niya.
Kakagulat eh. Akala ko arin na eh.
Pero butas na ito.
Kakulay nung kay Aljon damit.
Tanggalin na.
Kakulay nung kay Aljon damit.
Ay, pang ano sa
Tanggalin at delikado yun. Gawa ng kulong dito ay oh.
Hindi natin.
Ate, doon tayo na.
Di ba ano? Bibilhan na lang ng kwan.
Alin doon ang tatanggalin?
Plywood.
May double ball.
Tinala kaya?
Nasaan na? Ang laki aba.
Aba, hindi pa nga haba.
Kami natin, alis na, natin.
Eh, Aldrin!
Ito na, ito na. Ah, cobra nga yan.
Kakatakot ano.
Cobra, nakabuka yung ligay.
Yan.
Cobra nga.
Ay, ko na doon ay ginanon yung plywood.
Walang yan.
Namamasok ay ano.
Oh, nakabuka pa ang ligo.
Doon sa labas na, sa kalsada, lagi.
Eh, nalaglag na dati eh.
Uti, huwag kayong uling-uli. Ang daming ahas. Oo, nasa loob ng bahay.
Ay, cobra, no? Cobra, nakabalaya.
Wala.
Oo nga.
Wala yung yan. Nandadali ay. Daga.
Ay. Taga-ison.
Bugbog pa, bugbog.
May kinain. May kinain ba?
Baka po makalungga ng daga sa loob ng bahay.
Ay.
Kakatakot ay.
Ay, wala magagawa. Naka, ano na ay.
Kubra pala ay. Sabi ni Ate Ami, almuranin daw.
Kubra pala, ano.
Ikaw ay naano ay.
Nasa loob po ng
Paano naman halimbawang gagawin mo? Wala naman manghuhuli.
Tatay amay.
Daga nga pinupuntahan, yung butas-butas na maraming daga na yun. Yung hinahabol yung pagkain.
kubra.
Ba't hindi ka pwedeng magginaw?
Nasa loob ng bahay.
Ay, walang problema. Ay, talagang cobra.
Oo, ang laki.
Nakabuka nga eh, nakatindig nga, gano'n nga sa akin eh.
Aba, naangat-angat pa, oh.
Nagkaunahan na po. Ha?
Ang hawan dito yan.
Pumasok na po sa loob ng bahay eh.
Buti hindi na ano sina Brent pag naglalaro.
Oo nga ho, nasa loob na po ng bahay ay.
Mga bata.
Wala po, paunahan na lang.
Oh, ay anong gagawin mo diyan naman? Halimbawa.
Diyan po nahuli sa loob ng bahay yung ahas. Ay gawa po naman ang area po namin ay ganito pa. Oh, yan, oh, medyo magubat. Pero malinis po naman, kumbaga kalye siguro ho tumatawid. At maraming daga ho minsan sa bahay ay. Yan, dito. Pero dito po naman ay alam na maahas talaga. Yan, oh, sa mga gilid-gilid. Kakatakot din. Katulad nito. Oh. Minsan pa man din may mga dumadaan dito mag-ano. Nag-uulan ng kabayo. Yan. Oh. Dito pala sa mga space na ganito. Yan din po. Kakatakot. Talaga pong unti-unti na tayo sinasakop ay ano, hindi natin alam kung kumbaga yung ahas ay pumupunta na rin sa tirahan ng tao. Ano po? Ito po ay nung 1998, ito lahat pala yan. Yan, lahat po ay palayan. Yung subdivision po yan likod namin. Yan po ay ano, puro ano. Subdivision, puro yan ay kakahuyan. Ang pandalawang bahay po itong sa amin nga, itong kala tatay. Katakot ay, yan po yung space ay. Chuti mo. Baka dito galing sa banda dito pa. Oh.
Ang galing sa kanto eh.
Baka. Dito po yan eh, sa likod bahay. Yan, oh, bahay. Tapos ay subdivision po naman itong likod. Marami rin daw po napapatay sa loob ng subdivision. Kasi nga ho, yung babang side nito, ilog, ilog na malaki. Ibiya River. Yan, oh, subdivision po yan. Likod lang po nung bahayan. Oo. Kaya posibleng ang ahas nga po ay sumasakop na rin sa ating kabahayan po. Medyo nakakapangilo po ay ano. Yun, ingat po ang lahat talagang. Ang ahas daw po ay umaano, kumbaga sumusugod sa bahay pag mainit, pag at saka po pag may makakain. Oh. Yan po yung paligid. Kakahuyan pa po ay.
Ako nakakapag sa kagatan ng iya. Ano? Ay, hindi ang pasok lagi.
Sa mga batuhan pala yan. Sa mga batuhan.
Dito ka pupuntahin mamaya.
Dini sa mga batuhan.
Ay, na nakaupo sa mga ilalim. Ngayon, may saig ko sa ilalim ng ganang kalap-kalap. Kaya nga.
Baka din ano sa mga batuhan.
Ay, ganyan. Ano lang yung linisin? Ay, ano yung pagkakalat na?
Ang dadali ay. Aba, saan kayo dumaan? Din eh. Hindi lang natin napansin kaya.
Ay, wala kay ahon.
Nanay, baka pala matagal lang yan sa loob. Ha? Baka matagal sa loob ng bahay.
Ay,
Ay, oo, isa pa tinakita agad na.
Uy,
namamaybay. Hindi ko nga alam paglabas ko.
Ay, kay narinig ka.
Namamaybay na nga doon.
Isa ka ba nakaupo?
Ako yun ay nasa loob. Ako lalabas si Inay ay may kausap.
yan ay matagal na tatay.
Ay ako yung upo, ay kita ko yung namamaybay.
Hoy. Hindi mo nakita ang nagdidiri-diretso pa gayon.
Oo, namamaybay nga di yan. Oo, papasok.
Baka pala matagal na diyan.
Matagal na ba kayo dito? Ah, wala namang papasukan ay.
Baka
Linis na linis ang loob.
Ay, ba't daw naman hindi nakita ni Darlene? Ay, siya daw ay labas
Baka...
Ako nga nakita, naglabas pa ako kanina eh.
masok. Siya,
Ay, di baka salisi?
Ay, pero
Baka sumalisi nga.
ako maglilinis sa
Baka, di niya lang ang posible maging butas eh.
ay, ako na pa'y labas masok eh.
Ang liit. Oh.
Di yan ay delikado, di sa
Sumalisi.
Papapalitan ko ng plywood ah.
Nakakatakot. Gawa ho ng din eh.
ay, di.
Are ay puro butas na ng daga.
Iba-iba pag ng buta.
Yan oh. Yan, puro butas na po ng daga. Delikado.
Diyan na daan yun.
Ang dami naman dito ng daga. Ay, kalalaki.
Ay, yan na yung dati. Pero wala na ngayon.
Oh, gawa ng mga pusa ano.
Oo. Baka nga nililibo ng dalawang pusa.
Yan. Dito po nagsisisuot.
At iya, ay kita mo talaga.
Oh. Kakatakot din nga.
Pero balik-balikan diyan yung dalawang pusa. Si Cleo at si Karina.
Nasa bahay na ay ano.
Pag ito yung bahay ko bata hindi pinapasok.
Oo nga, nasa linang ano.
Pero baka meron din.
Hindi lang nagpapakita.
Hindi na.
Pag nagkasagupaan nga, ay hindi alam kung sino mauna. Pag nakagat ng ahas, patay ay tao. Paunahan lang talaga.
Pag nakita ang ahas, patay ahas.
Ganon din naman talaga eh.
Mahigit hindi naglaro ng Dabret. Ah, pa ito.
Ha?
Sa inyo, magakwat kayo dun sa kandalian.
Oo. Ay sa amin naman nilagi nililinis yung ilalim.
Doon. Ay di ilalim ay yung pinakang ano. Kaya ako ayaw ko rin ng kabantag mo. Ay, kahit ako rin.
Ay, ilalabas ko na pala yung sa amin yung bubong. Ako nga inay.
Yan dito po nag-explore yun. No? Kakatakot eh.
Kumain.
Dapat po ay mapagmasid talaga. Mapagmasid tapos ay may pusa para po hindi man nila mapatay, malibo. Oh.
Yan po ang epekto, oh.
Pinaputulan ba ng
Alin nini?
Yung ano, plastic ng
Ikaw na ah.
Ang kumuha.
Ayoko, baka mamaya may ahas.
Natakot oh, takot na pumasok din eh. Aliya, ikaw daw din eh, at ikaw naman malakalaki.
Doon nandun sa may cabinet.
Ikaw ang kumuha ng plastic. Takot. Takot na pong pumasok kami din sa bahay. Ahas na lang <laughs> dapat.
Patay na naman.
Ah, sarap talaga eh.
Oo nga, <laughs> mukhang na ano, naapektuhan din pala ang tao nga. Ay, ako man takot din. Di ni ba nini nakalagay?
Oo.
Alin ba susi niya?
Hindi, tanggalin mo yan.
Di na ba sa cabinet? Ayaw ah.
Iganon mo yung ganon.
Ayusin ang Krisa.
Yung saksok suputan. Hindi, yan ay tatanggalin mo lang. Hindi, hindi. Di ba may nakasuot doon?
Ay, sa taas ay baka
Tatanggalin mo lang yung pinaka...
Ayaw nini.
Ikaw nga,
Amin na.
Wala na naman ahas lang.
Baka mamaya may lumabas.
Wala na nga.
Ay, baka kailangan susi to, Krisa.
Hindi! Igaganon lang ang iyong...
Paano ba?
Takot na takot si Chris ay. Sabi niya.
Teka.
Naglock nga oh.
Yung naglock na.
Ayun.
Takot eh, kailangan may kasama pang resback na tatlo eh. Di nila naman na yan oh. Ayaw.
Ayun nga, nag-lock nga.
Naglock, kaya na pala.
Wow! <laughs> Surprise!
Kuha nini ng plastic.
May crocodile nga lang, charot.
Ari Ben.
<laughs>
Ayun na.
Ayos na.
Ano yan? Yan pa dapat yung nakasarado din palang cabinet na yan.
Takot na takot si Chris ha.
Ay.
Kahit sino naman na. Ikaw Cyrus, takot din.
Medyo. Pero hindi naman yan masyadong ano pag ano, mag-iingat tayo.
<laughs> Oo, mag-ingat na lang. Tingin-tingin.